Hello guys, dito tayo ngayon sa Magtaking guys. Sa fish pond nila Aryong. Ayun, so tinitignan ko yung mga palaisdaan dito guys. Ayun, grabe, sobrang init. Grabe, sa sobrang init guys, tignan niyo yung mga fish pond ngayon dito. Ayan guys, oh, halos wala nang tubig talaga. Bitak-bitak na yung mga lupa. Ayan guys, oh, isang malawak na palaisdaan to guys. Yan oh, wala nang katubig-tubig. Yan, sobrang init guys, grabe. Yun, ito pinakamalaki guys. Wala na ring tubig to. You know, grabe. Sobrang init. Wala nang katubig-tubig yung mga palaisdaan dito. Yun, pati mga pananim na sitaw, wala na rin. Grabe, sobrang init ngayon. Yan guys, oh. Yan, doon kami sa may bahay na yun. Doon kami guys, oh. Lawak na ano. Ang lawak na palaisdaan guys. Walang katubig-tubig. Halos wala nang tubig oh. Yan lang tubig niya oh. Ito, wala na talagang tubig. Yan oh. Grabe. Grabe init guys. Halos lahat ng palaisdaan daw dito guys, wala nang tubig. Yan, sana umulan para ano, mabasa ng konti itong mga ano dito, damo, para may makain yung mga kambing. Wala na rin makain yung mga kambing dito. You know, wala na talagang katubig-tubig. Bitak-bitak na yung lupa. You know, wala nang katubig-tubig guys. Yan, pati yung maliit na daluyan ng tubig, wala na talaga. Grabe to. Sobrang init. You know, kabila din guys, oh. Oh, hindi tubig niya. Grabe.